Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Bagamat muntikan nang mamatay si Ramon dahil mababaril siya ni Rigor, ay masayang masaya siya dahil ang anak niya mismong si Tanggol ang magliligtas sa kanya. Hindi nila inaasahan pareho na sa ganitong sitwasyon sila magkikita na mag-ama. Matutupad na ang pangarap ni Ramon na mabuo ang kanyang pamilya. Madali niya nang makukuha si Marites dahil patay na si Rigor. Samantala, bibilib si Don Julio at Ramon kay Tanggol dahil ubod na ng yaman si Tanggol at marami na itong mga negosyo. Lalawak pa lalo ang mga negosyo nila Tanggol dahil sa kanya mapupunta ang lahat ng ari-arian ng mga kabalyero dahil nakapangalan na ito kay Jesus Nazareno de Magiba. Si Tanggol na ang magpapatakbo sa malalaking kasino ng mga kabalyero. Samantala, gusto ni Ramon na pag-isahin na lang o isanib puwersa ang mga negosyo nila Tanggol at negosyo ng mga Montenegro. Papayag dito si Tanggol pero sa isang kondisyon. Ito ay kung si Tanggol ang magpapatakbo ng lahat. Papayag dito si Ramon dahil malaki ang tiwala niya kay Tanggol. Nakita niya kasi na manang-mana ito sa kanya. Dito ay ipapakilala nila Ramon si Tanggol sa mga kasosyo nilang makakapangyarihan. Matatandaan natin na sinabi ni Augustus noon na may hawak na politiko ang mga Montenegro kaya hindi sila nahuhuli. Makikilala na ni Tanggol ang matataas na tao na protektor ng mga Montenegro. Ito ay ang karakter na gagampanan ni Michael de Mesa. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!